And I'd like to take this opportunity doon sa mga barangay officials natin. Kasi may mga naririnig din ako. Ito sinasabi ko sa inyo. Di ba? Pare-pareho kita didi taga Masbate. Alihon ta anay didi ang politika sa panahon sa crisis. Di ba? May mga nababati man gayod ako na reklamo. Ayaw man niyo anay pag-unaha inan mili kay amigo niyo, supporter niyo, dili man, di ba? Dili man nasira gayod sina, wara man sin grabe na nasira gayod sa indang mga panimalay. Amo unahon naton. Because the policy is, the guidelines, kung sino yung severely affected talaga, yun ang bibigyan natin. Although lahat naman apektado ay mabibigyan ng pagkain. Ay, alisin muna natin yung pamumulitika. Mga kagawad, kapitan, Diyos ko naman, pag sinukot kamo sa inyong mga kaurupod, pag panahon sa eleksyon, tudas kamo da. Di ba? Sa panahon sa krisis, wara kitang politika didi. Mismo si Presidente ang nagasabi, walang pula, walang asul, walang dilaw. Sa panahon ng disaster, lahat na apektado ay dapat mabigyan ng pagkain. Because under his administration, walang dapat magugutom at nagugutom na mga apektadong individual. Ganun lamang po yun. Family food packs. Can you imagine? 126,000 na ito. Okay. Ongoing pa yung deliveries natin. Pag may kailangan pa, andyan sa gilid natin, food packs yan. So we have enough. The DSWD has enough food and non-food items. Pero sa baba naman, doon sa barangay level.
So, amo na nga ginasabi ni Regional Director Norman Laurio na amo na ngani na nasa kalisod na kita na sitwasyon. Ginapairal lang gyapon ang politika. Example, ginaparapapila pa ang mga apektado, no? Ginaparapapila pa sa plaza, na grabe init. Tapos maaraman, dili gali sabay sa lista. Kay nano? Kay dili konektado. Amo man ini an panahon yana dapat na magburuligan, no? Dili pagpairalon kung sino kapartido mo sa dili. Kung sinong kilala mo sa dili. Take note, nasa state of calamity kita.
Kaya dapat buligan tanan, hatagan tanan. Waray pipilion. Ang problema kasi, kung sino la iton halapit, kung sino la iton sipsip sa barangay, amo lang mahahatagan. Nagaprobitsar pa. Dili nagasunod sa balaod. Ang balaod per household. Per household. Pero nano, sa usad na household, tulo na pamilya, upat na pamilya, nahahatagan ina tanan. Kay nano? Kay may kapit. Kilala sa barangay. No? Para, sige, ganito na lang. Real talk na lang kita, no? Pag eleksyon, pag eleksyon, ha, ginabalay-balay nyo. Bisan turog na ina na tag-iya san balay, tuktukon nyo. Para nano? Para makakuha lang san boto. Bisan nano karayo, kaya nyo susugon ina na balay para lang makakuha san boto. Pero yana na crisis, hain kamo? Barangay officials, hain kamo yana na crisis? Dili kamo nagapakita. An sa akon lang, sana paghatag nyo sana na mga ayuda, ibalay-balay nyo para sigurado kamo kung talagang totally o partial damage yan. No? Paghatag nyo sana na balay, checkan nyo. Oh. Okay na. Sunod naman kamo na balay. Himuon nyo ina, kay nahihimo nyo ngani san eleksyon, nano kay dili nyo mahimo yana na panahon sang crisis? So, nano na ibig sabihon? Magkakilala lang kita pag eleksyon. Pag nakaingkod na kamo sa pwesto, wara na. Nganga. Di na kamo makita. Amo ba an tunay na public servant? Nano ba an rason nano kay naging opisyal kamo? Nano ba an rason nano kay naging public servant kamo? Panindigan nyo ina, dili kay puro kamo dada. Sa miting de avance, tibay-tibay kamo. Baga kamo, ay ambot.